Yung hong aming ah, decision to cancel the hearing ay kahapon po yon, Lunes, no? Lunes dahil po ang susunod na hearing ay sa Miyerkules. Pero last week pa ho, napapag-usapan namin yon dahil nga tuloy-tuloy yung aming vetting sa aming mga witnesses. So we decided na mukhang kukulangin tayo sa oras at sa araw para matapos natin yung interview namin dun sa mga gustong magtestigo. So we decided yesterday ng hapon ah, na i-cancel na ito. And immediately, the Secretariat sent notices to all the resource persons, to all the invited um, guests, and ating pong mga members. No? Wala hong confirmation na may pupuntang ah, ah, pupunta si dating Pangulong ah, Duterte. Wala ho, wala hong ah, ganong information. In fact, nalaman lamang namin na pupunta siya, no, dahil da- dahil nga marami daw kumakalat sa social media. But we already canceled. We sent out notices of cancellation kahapon pa ho. So ang confirmation nila came after we already canceled. So sa susunod, huwag nyo na i-cancel. November twenty-one po ang aming uh, next invitation. And if you wish to attend, we will appreciate. If you do not, then please let us know ahead of time. Ano? So meaning, they knew already uh, na canceled na yon kagabi pa, no? Because they, it was already sent eh. So, yun ang ano eh, ah, yun ang na- ngayon lang namin nalaman na meron palang interest to attend ang ating dating Pangulo sa Wednesday where we have already canceled nung Monday. Mm.